Hindi maglalabas ang Philippine National Police ng polisiya sa pagbibigay ng calling card dahil hindi naman umano ito ipinagbabawal. Nagbabalik si Lea Ylagan.
Nanindigan ang Philippine National Police na walang masama sa pagbibigay ng calling card. Ayon kay P N P P I O Chief, Police Senior Superintendent Wilben Mayor, hindi sila maglalabas ng anumang polisiya ukol dito dahil hindi naman ito ipinagbabawal. Sa halip ay hinihikayat pa nila ang pagbibigay ng calling card ng mga opisyal ng pulisya upang madaling matawagan ang mga ito ng mamamayan sa oras ng pangangailangan.
So kung binigyan ka ng isang tao ng isang calling card, andun yung number, email address, uh, landline, cellphone number. Ang ibig sabihin lang nun is uh, mabilis ang contact mo doon sa particular na official na yon in case of emergency. Kaya nga, actually, ini-encourage pa nga natin na magbigay ng mga calling card o business card itong mga kapulisan natin, lalong-lalo na yung sa nasa patrolya, sa investigador.
Nilinaw pa ng tagapagsalita ng P N P na hindi nakasalanan ng isang opisyal kung gagamitin ito sa masama ng taong pinagbigyan.
Hindi naman pulis na may violation eh. Hindi naman bawal na magbigay ng calling card. Ang paggamit ng calling card ang problema. At hindi naman pulis din ang gumamit nung kundi yung binigyan niya.
Payo naman ng opisyal sa mga traffic enforcer, huwag matakot sa mga padrino ng mga motoristang lumalabag sa batas.
You follow the rules, you impose the law, enforce the law. Sundin natin ang batas. Kung pinakitaan ka ng calling card, ang calling card does not vest any right, any authority. It is not, it is not a badge or pass for, to commit a violation.
Nag-ugat ang issue sa calling card matapos na gamitin ng isang modelo ang di umano'y card ni General Alexander Ignacio ng Directorate for Plans nang lumabag ito sa batas trapiko. Gayunman, una nang itinanggi ng general na sa kanya ang naturang calling card at wala rin siyang kilalang Eliza Agustin. Samantala, humingi naman ang paumanhin ng modelo sa pagkaladkad niya ng pangalan ng general sa nasabing issue. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.